Yes, good afternoon, no? Yan. Teka muna, sinisipon tayo eh. Yan, no? Meron tayo dito na good for our health. Yan, no? So, yan, ito. Ito na muna ang merienda natin kasi parang masarap ito eh, no? Pero huwag natin maglagay ng asukal, hindi na yata maglagay ng asukal, no? Kasi, no, ka-design ito eh, no? Yan, oh. Yan. Yan, oh, dami merienda, no? So, yan ang ating dapat, no, gawin, mga meriendang ganyan, no? Huwag tayo dun sa merienda na, ano. Ayan yung mga alaga natin, no? Yan. So, mamaya patubig tayo. Patubigan natin sila para mas komportable o ano, no? Parang tayo din ba, pag nauhaw pa, gusto natin uminom, eh, sila no knowledge about that, no? So, i-assist natin, no? Painumin natin. So, mamaya siguro mga alas alauna, mga alas 2, no? Pangit naman sobra ring inom sila kasi magtutubig yung dumi nila, no? So, yan mga ano natin. Ayan, yan sila, oh. Ayan. Yan, may kumot <laughs> para sa init, no? Pag uulan, ambon, iinit. So, parang tayo diyan, ayan, sinisipon nga ako. Yeah? So, ganun. Kain tayo nito mamaya, no? Kasi para, no? Para epektibo o ano bang mga magagandang ano diyan, no? Yan, teka, i-view natin yung ating mga alaga, ha? Yan. Yan, ha? Dali, ha? So, yan, no? So, no? Subo muna tayo pa mukhang nagutom tayo eh, no? Maganda talaga mga prutas-prutas, oh. So, buksan muna natin ito, no? Ay, no. Hilaw pa. Naku, hilaw pa yung napunta sa atin, ah. Ayun, yun, may hinog na. Ito, may hinog na, no? So, buksan natin ito para, no, ma-feel natin yung ating pagkain, no? No? Yan. Nakakawala ng sipon daw itong ano, avocado eh. Ewan ko kung totoo kasi wala naman tayong knowledge dyan about ano eh, no? Yan. So, yan. Binuksan natin, no? Yan. So, hindi lang tayo pwede sa mga alaga nating chicken, kundi, no, all around natin din. Hmm? Hmm? Hmm.
Yan, no? No? Kaya, oh. Sarap nga. No? Pwede rin natin pakainin yata ang alaga natin ito, ah. Avocado, ah. Kasi yung saging pinapakain ko sa kanila eh. No? Yung saging, yun, papakain ko sa kanila kasi pampano ganda sa dumi nila. So yung sugar, wag naman too much. Ano lang, yung pang-alalay lang ba na magkalasa. No? No? Yan. Sarap. Pero mamaya ikutan natin yung ating mga alaga, no? Kasi kailangan ikutan natin sila, no? Yan. So, no? Pwede rin tayo magkano kasi malaking puno ito, hindi pwedeng ano to. Hindi pwedeng itanim ito sa ating, na? Sarap. Bakuran kasi maano-ano, malaking puno. Yung mga dwarf lang sana, no? So, no, join kayo dito sa pagkain natin ng avocado, no? Kailangan natin ito yung mga, no? Ito yung created na bago tayo nagawa na ano na to ng Panginoon sa atin. Ba? Kaya sarap pala ito magmerienda ito ng avocado, no? So, ayan, no? Instead na tinapay, ito na pala mga, Oh? Sarap pa. Yeah. Paano tayo makatulad kay Abraham na 500 years old, no? Ba? Diba? Kailangan, yan. Sarap nga. Sarap pala ganito lang merienda, hindi na yung mga tinapay. Sa una, parang manibago ka, pero, oh.
Sarap pala. Oh, yan oh. Sarap. Diba? Hmm? Hmm? Habang nagmamasid tayo sa ating mga alaga, yan oh. Yan. Huh? Yan. Ayan oh, sila oh. Yan oh. No? Sarap. Isa pa nga. Kang sarap pala eh. Hmm? Pero mas maganda yung masanay tayo na wala ng asukal-asukal, no? Kung kakainin lang siya ng ganito lang. Hmm? Huh? Wala na. Wala na, matigas pa. No? So, tama lang pala yun. No? Bukas naman siguro. <laughs> Oh? Ito malambot tong isa eh. Ay, hindi pa. Matigas pa. No? So, yun lang. Tama na siya. No? So, sakto lang yung ating pagkain, no? Hmm? Alam nyo ba kung anong ano nitong avocado, no? No? Napakasarap. Kaya ito yung mga bigay. Bago tayo ginawa ng Panginoon ng tao, nag-turn over na siya ng mga prutas, no? Diba? Up. Yan, i-view ko mga alaga natin yan, no?
Yan. Yan ang ating mga alaga. Ayan, oh. Yan, oh. Yan. Oh. So, dito tayo. Yan, yan. Oh, yan, oh. Yan ang ating mga alaga, no? So, yan. Teka. Ikot tayo sa ating mga alaga. Para, yan, no? So, yan yung ating mga inahin. At the rest, inahin. So, yung mga inahin dito natin nilalagay, no? Yan, no? Yan, pati si Blackie, yan, oh. Yan natin. Huwag na, ayan, nakikialam naman si Blackie, yan. Yan yung mga lalaki natin, mga 3 months old, no? So, the rest, nandun sa TP, no? Yan. Yan, no? So, yan. So, yan yung mga 3 months old natin. No? Yan, oh. Ayan. Oh, di ba? Ayan ang ano natin, no? Yan, oh. Yan, oh. Yun naman ang ating mga 1 year old, no? Yan. So, ang ating mga 6 months old is nandun sa TP, no? Yan ating mga 1 year old, no? Yan. Binabantayan ng ating alaga, no? So, <clears throat> yan. So, wala tayong naglagay dito para hindi sila mag-away. Nandun sila. Yan, no? At yung dalawang sisiw natin, latest sisiw natin, dalawa, lalaki yan. Pero parang merong ano siya, parang napilay, no? Yan, no? Yan. Yan yung dalawa natin, no? So, ano lang tayo, no? Maging aktibo lang tayo sa ating pag-aalaga para, no? Tuloy-tuloy ang kanilang, no? Ang kanilang mga, ano yan? Ang health nila is ma-maintain, no? Na maliksi, no? Lagi tayong ano, no? Lagi nating no, yung vitamina, no, sa katawan nila, no? Katulad natin, tuwing umaga, no? Kakape tayo, no? Meron din tayong, no, may biscuit tayo, no? Ganon din sila, no? Either saging, yung mga prutas. Yun ang iano natin sa kanila, no? Prutas, saging, no? At yung Madre de Agua. Oh, Madre de Agua nga yun, pinapakain ko rin sila noon. Mga sisiw pa sila, yan ang pinapakain ko noon. Ngayon wala tayong tanim eh, kasi naiwan natin yung lugar na natamnan natin. So, sad to say na, no, instead na tinanim nga natin yun para, no, to provide their health, no, to provide their body, makes them healthy, no?
Pero naiwanan nga natin yun. Hindi naman natin ano, no? Hindi naman ito sadya, no? <clears throat> Yan. Yung mga effort nga natin na pagtanim-tanim, no, wala, eh, di ba? Yung mga malunggay natin, no? Yung mga, no? Yung ipil-ipil, yan ang pinapakain natin. Kasi pag sisiw, kumakain yan eh, no? Nasanay sila. Meron din tayo doon, no? Straw, no? Mulberry, no? Yan. Mulberry na ano, no? So, kailangan natin yun, no? Para, no? Maka, ano tayo, dito tayo sa loob kasi, no? Yung topic natin na dapat ay talagang ano, <clears throat> sa health ng manok. Ayan, ayan, andun sila. May extension tayo dito. Dito, tingnan natin, no? Ayan, yan, yan. Ayan yung, ayan, oh. Ayan, yan yung mga alaga natin. No? Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan, yan, oh. Yan, di ba? Nakita nyo? Ayan, yan. Sa likod yan eh. Hindi natin maano pa sa likod, no? Yan ang importante na meron tayong mga alaga, no? At syempre, alaga natin maigi, no? Para maging maliksi, masaya na maliksi, no? Mga, no? Maging maganda ang pangangatawan, no? Yan, dito naman tayo standby kasi, no? Ano tayo, no? Ganun pa man. Ano natin ito? Mamaya sakto alas 2. So, yun. Magano tayo, patubig tayo sa kanila. Then, alas 4, 3:30 or 4, quarter to 4, papakain na tayo dun sa mga sisiw, mga maliliit pa. <coughs> But yung malalaki, at exactly 4:30 or 4:15, ganun, something. Or pag magandang panahon, walang ano to, yung dagom, dampog. So pwede nating pakainin ng mga alas 5 sakto, no? Pero kung parang ibang panahon, parang gustong umulan, agahan natin para hindi naman tayo mapirwisyo, no? O hindi rin sila mapirwisyo, no? So mga 4:30 o 4:15 ganun, pakainin na sila, no? So ganun ang ano natin, no? Ang purpose natin is to have them, no? A good health, no? At maganda ang pangangatawan, no? Kasi paano pa natin sila mapapangalagaan kung, no? So ganun ang buhay natin, no? Kailangan, no, masipag na, no? Yung ating ang ating pagserbisyo sa ating mga alaga ay maganda, no? Lubos-lubos ay lubos-lubosin na, no? So ganun. Ganun ang mga dapat natin sa buhay natin, no? Makiramdaman. So Yan. Hina-hinaan at copyright yung ating mga gawa-gawa, no? Yan. So, ag eksakto alas 2, patubig tayo. Then prepare mix, yung mix ng mga feeds nila, no? Meron tayong hagibis, no? O ano tawag niyan, no? Meron tayong sinasabing, no? 3,000, no? Integral 3,000. Para sa mga sisiw to, ano, mga 3 months old na, no? Meron tayong Integra 2,500 at meron tayong sinasabing i-mixture natin ng crack corn, no? Para mas maganda, mas mainit ang kanilang katawan, no? Yan. Para maging healthy sila, no? Yan. Tapos meron din tayong Set Pro, no? Yan. Nung una, Electrogen, no? Electrogen ang pinanatas na ngayon, sunod, nag-change tayo, nag-Set Pro naman tayo. No? Kasi maiba-ibang panahon, kaya testingin natin ang product ng Mad Science, no? Yan. Testing lang naman, no? Since na bimig ang pinapatuka natin o mga produkto na ano natin, so ano tayo, no? Testing tayo sa Bimig, no? Ah, Bimig, Mad Science. I-mix natin kung saan mas maganda na makaano yung mga alaga natin, komportable yung pangangatawan nila, no? Talagang, so doon tayo, no? At meron din tayong B12 sa malalaki. Tignan, yung B12 na bilog, no? Yung bilog na B12, hinahati natin yon at pinapainom natin sa 3 months old natin. Tamo, nakita natin, mamaya ipapakita ko sa inyo, no? Pula-pula yung mga muka nila, no? Pula-pula mga muka. Tapos yung sa legs nila, no? Yung sa pagitan ng legs, sa gilid, pula-pula, no? Mga sisiw pa yan, ha? Oh, makita mo yung ano. Tapos sinicure na nga natin, kinulong na natin para, pero nilagyan natin ng pangkuskos o dayami para sila ay magkaskas-kaskas, para ma-practice pa rin yung paa nila, hindi kumapal. Hindi lumaki yung ano, ang tawag nito, yung joint ng paa nila. Kasi pag hindi nakakakaskas-kaskas yung mga manok o sisiw, lalaki yan, no? Kung sa ano pa yung tuhod nila, lalaki, no? Yan. Magiging mabagal sila o tsaka basta mahina, mabagal, no? Whereas yung nagkakaskas sila lagi, kaya nga pinipre-range yan sila, no?
May range yan sila para magkaskas-kaskas. The point is wala tayong lugar, wala tayong area na mahaba, malaki, no? Nilalagyan natin dayami para kusa sila magkukuskus, no? Siyempre maghahanap yan sila doon. Ang karakteristik kasi ng mga manok o mga sisiw o something, nagkakaskas talaga yan sila, no? So, to make them practice their legs, no? Yan. At the same time, siyempre lumilipad-lipad sila, yung pati na yung wings nila, no? Alam naman natin na pag iginalaw natin ating mga paa at ating mga kamay o pakpak, no? The more the exercise din connection ta sa ating body, no? Okay? Doon sa ating internal, no? Internal parts or organ of the, no, chicken. Same as, no? Ganon din naman, no? Pag nagagalaw-galaw tayo, napapractice yung mga internal organ natin or parts natin, di ba? So, yun. Na-arrange yung mga bituka natin o ano, na itatama, no? Yan. Yan. At saka yung mga sebo-sebo natin, no? Ganon din yan eh, no? Like us, no? Nawawala yung kanilang ano, pag gagalaw-galaw, healthy sila, no? So, yun, no? Basta wag lang maarawan yung inumin nilang tubig. Kailangan i-clear niyo yung mga tubig dyan sa gilid-gilid, no? Na walang tubig dyan na stuck o stagnant water o, no? Naka-stuck na ano dyan, tapos na ulan init na, no? Init, o ganun, ulan, no? So, yun. Yun ang masama kasi bahayan ng lamok yun o mataihan ng mga, ano yan? Palaka, no? Or lamok, or daga, no? So, yun, iwas tayo. Yun ang bantayan natin, yung tubig nilang iinumin. Kasi pag once na magkaroon ng ganon o ma-intake nila yan, tubig na yan, tapos na, no? Kalat na. So, kanya-kanya na sila, ano, no? Kanya-kanya na manghihina, unti-unting manghihina rather, no? So, yun. Gampanan natin yung tama, no? So, sa ngayon, so mamaya na tayo iikot, no? Sa ngayon, so very thankful na nanood kayo o nakinig kayo sa aking mga, no, idea, no, aking mga pa ano lang na pamahagi na impormasyon, no, na pinaparating sa inyo. So, thank you. Bye.